Kaya lang, same lang yung sa akin.
Mm. Yun naman lagi sinasabi ni Mang Boy eh. Kasi yung ibang mga basher natin, talagang uh, ano eh, may mga nagbabash eh.
Meron tayong Rolex na pinalalabas nila na clone daw, pero buksan nyo makina, ball stock. O kaya Japan.
Mm.
Yun.
Oh, Mang Boy, magpakita ka uli na isang ano.
Batangas pa kayo galing, sir?
Oh, Batangas ba kami galing? Anong, anong...
Sa sa Khobuntin, sir.
Ingat po sir sa biyahe.
Khobuntin.
Ah, okay.
Yan, Khobuntin. Batangas po. Saan po kayo sa Batangas?
Santa Teresita.
Mami.
Kaya mag magpapakita si Mang Boy na magbubukas siya ng makina.
Ah, shout out po sa inyo.
Baka gusto niyo makita.
Po. Ah.
Lampas pa ng Monte Maria.
Mm, punta lang po talaga kayo dito. Sinadya mo niyo po si Kuya Boy, no?
Oo. Oo.
Oo. Oo nga. Shout out po sa inyo, sir, ha.
Okay.
Yan, baka may shout out pa kayo doon sa mga taga Batangas, no? <laughs> Uh, shout out sa mga
Shout out sa taga Santa Teresita, Batangas. Saka saka taga Tingloy.
oh. Yun, <laughs> oh, taga oh.
Yung taga Mindoro dyan. Okay.
Yan.
Anuhin mo nga uli yung ano yung yung sticker na lang kasi para maano sa vlog.
Hindi ko lang po. Oh. Layo ng pinunta ano nila, sir, oh.
Batangas City. Batangas City?
Santa
Yan, thank you po na marami sa inyo, sir, ha. Saka ma'am.
Oh, hindi niyo matignan yung pagbukas ni Mang Boy ng relo.
Ingat po kayo, ha. Hmm.
Ayun.
Tingnan, kahit tingnan nga natin yung
Mga super clone.
Magbubukas siya daw ng relo.
Hindi, okay lang. Alam ko na, nakita ko na yan eh.
Hindi, tingnan ko lang.
Ah, hindi, mas maganda ko yung masaksihan ni ate.
Alam ko, alam. Ano hindi, alam, alam ko na yan lahat.
Parang bubuksan, bubuksan. Oh, bubuksan daw.
Alam ko na yan, Mamboy.
Ah, alam na, sige po, thank you, boss, ha.
Yan, thank you po sa inyo. Ingat po kayo, ha. Bye-bye. Layo pa ng mga bayan ni Kuya Boy, no?
Eh, siyempre, eh,
Opo, opo. Sige.
maano to eh, kumbaga sa ano, ang lakas ng karisma na ito eh.
Oh, <laughs> bubuksan uli.
Hmm, ayan, yan yung napadala sa book ayo. Hindi, iba naman yan, ibang unit yan. O, ayan yung binubuksan ni Mang Boy, oh.
Panda Black.
Panda Black.
Panda Black. Panda Black na naman to.
Pero Rolex din siya. Ah. Ayan, Rolex din siya. Oh. Oh, ayan, oh.
Si Mamboy magpapaliwanag ah, hindi ako ah. Yeah, Mamboy, paliwanag mo na.
Paliwanag mo, Mang Boy.
Kaya, boss, ito. Lahat yan working chrono. Kung ano yung sa original na Daytona, ha? Oh, gagaya na naman yung mga nagla-live nito, yung mga nagbebenta ng Rolex. Makakapulot na naman sa akin ng ideya.
Ayun.
Ah, mga nakagwantes pa. Ako nakakamay lang.
<laughs> Oh.
Squatter area.
Oh.
Ah, kung ano original Rolex na Daytona, ah? Ito po, halos magkapareho. Pero sa akin, same lang po, ah. Same. Ano?
Ulti, ayan po, ito po yung mga serial number niyan, ha. Lahat yan, working chrono, ha. Ultimong rotor. Alam nyo ba yung mga rotor? Sa Rolex na yan, oh. Ito po pangalan. Sa rotor, ha. Yung, yung, yung naglalaro yung rotor, oh.
Mm.
Oo.
Ha? Nakapulot na naman kayo ng ideya kay Boy Kaskas.
Oo.
Ha? Since nineteen seventy-seven nung araw, Rolex na inawakan ko. Nung wala pang ganito, ang Rolex nung araw, kinakasa namin sa E T A machine.
Keta machine.
Pinakamagandang machine ang E T A na kinakasa namin sa Rolex. Hanggang sa nagkaroon na nito. Same sa original, ha.
Oh, yan ha, same lang ha, same ha.
Same sa original, lahat po.
Oh, same sa original.
Yung nipis ng makina, nipis ng kaha, timbang, halos same, ba't kapareho po na lahat.
Parehas na parehas.
Pinaliliwanag ko na po sa inyo.
Ganda, oh.
Nakapulot na naman kayo, mga naka-ideya na naman kayo sa akin. Mga nakagwantes pa kayo. Sa akin, kamay lang.
Ayun, oh.
Kita nyo ano.
Yung kamay lang yan, ha.
Ha?
<laughs>
Ginaganon-ganon pa, umiikot. Sa akin, hanapan ko ng bukasan.
Oh. <laughs> Yan, ha.
Same sa original.
Inikot-ikot nyo pa, ha.
Pa.
Ayan ha.
<laughs> Oh.
Wala nang paikot-ikot dito kay Mamboy.
Oh, di wala na. <laughs> Diretsuhan to.
Oh, hindi mo ba ano yung mga ano mo, yung mga basher mo.
Sa mga basher ko, maglililo rin yun.
Oh.
Pag-inggit, piket, pumunta na lang kayo rito, paturo kayo sa akin.
<laughs>
Makikita ko pa kayo. Gusto nyo, diver, si Susi, gina, nagi, nagiging automatic sa akin eh.
Oh, iba.
Kita nyo?
<laughs> Oh.
Pero yung pinakita ni Mamboy na yun, yun yung ano, Super Clone.
Yun ang ano, ito yung Japan.
Ito, ito Japan, ano. Oh, pero magkaiba lang sila ng uh, bezel at uh, ng ano. Ah, ito yung Rolex nila. Iba ang presyo nun, Mamboy, di ba?
Oh, iba yun.
Oh, ito, iba rin ang presyo nito. Mas mababa ito.
Ito, tatlong libo lang sa akin.
Oh, tatlong libo lang to.
Ito, pinalulubos, pinalulusot nila.
Oh.
forty-one thirty pero Japan. Pinalulusot nila super clone. Laban nyo ng bukasan.
Hmm.
Hmm, pinalulusot.
Pero ito, pagka binuksan, okay naman, no?
Okay na.
Oh. Hindi, kasi meron talagang ano eh.
Japan yan.
Mga nag-online, no? Hmm, ayan ha. Oh, ayan, oh. Mga relo ni Mamboy, ha. Oh, i-flex natin ito. Oh, ayan, oh.
Kwento lang.
Ayan. Ito, yung uh, Tag Heuer. Tachymeter.
Ating meeting.
Negotiable pa ito.
<laughs> Huwag malakas ang loob. <laughs>
Pero mga batang relo. Konsyal ng Sito, binenta.
Makikita nyo yung mga relo, ha? Ayan, oh.
Dalawang araw, hinahanap na ng N B I.
Oh, ayan yung mga super clone. Ngayon, hmm.
Ha?
twenty-two.
twenty-two.
Sabi ko, takbo rin. Eh, isa kasi magsusuntugan kami ng mga tropa ko.
twenty-two.
Rolex yan, Kuya Boy.
Unang bunot, kalendar. twenty-two.
Hindi, tapos na, ayoko.
Panamang, pagkadang bunot, oras ha. Las bebe.
eighteen.
eighteen.
Ito, dahil sinisikmura ako din.
Igagano mo na siya, patok mo. Ilalak mo siya.
Lock.
Oh.
Idiin.
Kulang pa, ayan.
Patay bunot. Patay.
Hmm.
Andar.
Hmm.
Yun.
Patay bunot. Yun ang maganda. Japa. Lalak wag. Lalak mo na ha.
Lock.
Kain.
Lalak mo. Pag ganon ha. Pag ganon.
O forward.
Ah.
Tapos din.
O, hindi mo na siya mabubunot.
Kasi nakalock na.
Nakalak na ha. Hindi na.
Oo, nakalock na.
Hindi yan papasukin ng tubig.
Hindi.
Eh, water, resi- water resistant, no?
Pressure. Water.
Kahit malublob ha. Kahit malublob sa...
Water resistant, ulan-ulan lang.
Oo.
Sa cellphone, sa iPhone ha. Lalabas.
Oo.
seven hundred thousand.
Super.
Oh. Ito na, papakita ko siya. Oh. Para nakikita mo. Nakita mo, thirty-one, thirty-five.
Yan maganda yung ano, oo.
Ayan, oh.
Oo.
Nakita mo na, Swiss. Swiss, Geneva, ha?
Oo.
Ito na, ha? Lahat, walang problema sa atin. Mahirap yung ano.
Eh, hindi pwede ito nga mga ganito.
Ha?
Mga Patek Philippe.
Ito?
Oo. Super clone din yan. Patek Philippe.
Automatic din.
Dagdagan na lang.
Ha?
Ayan na lang gusto mo?
Oo. Magkano ba to?
Hindi, mura lang kasi yan. three five.
Eh, <laughs> super clone gusto ko.
Ito lang, ito na lang.
Oo. Yan na lang siguro.
Ito, pinakita ko na sa machine, ha?
Hindi ito.
Ito, gusto mo, ayan.
Yan.
Dagdagan na lang maski isang libo.
Alin?
dose yan eh. dose mil.
Ay, wala ko.
At binigay. Ulo tayo, dito atin mo.
four hundred lang dito.
Ito, dito na so.
four hundred lang ang pera ko dito.
Kano per mo?
four hundred, wala na akong pamasahe.
Oh, sige, sige, sige.
four hundred pa.
Madali tayo kausap. <laughs>
<laughs> Ayan, sige boy. <laughs> Di ba? Oo. So, palit, dagdag siya.
Hindi siya dagdag.
Wala na yata akong pamasahe.
Pili po kayo.
thirty-one, thirty-five.
Eh, hindi pwede dito.
eighteen. Ito, thirty-one, thirty-five, oh.
Ayun, nakita mo ha. thirty-one, thirty-five ha, yan o. Ito yan ha.
Oh.
Swiss, Swiss Geneva yan.
Pwede nang umupas na ako.
Kung ano yung sa, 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 sa jewelry store, ganun din yan. Kaya lang, walang tintang ganito sa jewelry store. Ako lang. Ngayon, kung gusto mo hindi lang umupa, solid gold, na Rolex.
Yun.
Yung anak ko may ganito.
Alin po?
May ganito yung anak ko.
Ah, ganyan.
Maganda.
Tag Heuer.
Bili ko yung three five.
Oh, karera yan.
Original. Ito, parang ganito yung style.
Oh, karera.
Oo.
May mga karera na relo.
Ito bigay na.
<laughs>
Yan ha, binigyan kita ng laban ha.
Oh, yan ah, laban ah.
Ako nalugi.
Ang laki-laki. Ang laki ng laban na yun ah.